Magluluto tayo ngayon ng, hulaan nyo kung anong lulutuin pala. <laughs> Ayan. Ito yung kalabasa, talong, ampalaya, at nilagyan ko na rin ng sili, okra, sitaw. Ayan. Sibuyas, kamatis at bawang. Yan ang ating hihiwain ngayon. Ayan. Bago tayo maghiwa, nahugasan ko na yung kamatis. Unahin natin yung bawang. Hiwain. Ayan, mga besh. Naghanap pa ako ng pampukpok. Ayan. Ayan, napukpok na natin ang bawang. Babalatan na natin ngayon itong bawang. Yan, isa-isa na nating balatan ang bawang. Nabalatan na natin ang bawang. Maghihiwa ako ngayon. Hiwain natin. Yan, sibuyas. Kalabasa naman ang hiwain natin ngayon. Hirap. Balatan natin yung kalabasa. Ayan. Yan ang ating mga, yan, mga gulay natin. Tapos, yan yung sahog natin, mga besh. Tatakpan natin para kumulo. Pula na. Ayan, mamula-mula na ang ating pansahog. Kaya set aside na natin muna yan. Tapos, lagay na natin yung bawang.
Bawang. Sibuyas. Sibuyas. Lagyan natin yung kamatis. Yan, mga besh. Luto na yung kamatis. Lagay na natin tong bawang. Ay, lagay na natin tong bagoong. Igigisa natin kasama ng kamatis. Yan. Gisa na natin yung bagoong. Amoy na amoy ko na ang lasa niya. Ang bango-bango ng bagoong. Igigisa natin kasama siya ng kamatis, sibuyas. Hulog na natin ngayon yung sitaw. Unahin natin yan. Natin yung kalabasa. Lagay na natin yung ibang mga gulay. Ayan. Takpan muna natin. Yan, mga besh. Malapit nang maluto yung pinakbet. Sarap. Yan, mga besh. Luto na ang ating pinakbet. Ang sarap. Ayan. Mga besh. Luto na. Kain na tayo.